Napaka-importante ang ganitong pagtitipon dahil kailangan nating palakasin ang ating mga programa lalo na sa mga kabataan. Nang sa ganon, ito ang maging hagdanan papunta sa magandang kinabukasan para sa ating kabataan.
Malugod namin ibinabahagi ang tagumpay ng TaraBasa Tutoring Program, isang makabagong inisyatibo na inilunsad ni Secretary Rex Gatchalian. Layunin ng programang ito na magbigay ng edukasyon, tulong sa mga pamilyang may mababang kita at mga individual na nasa mahirap na kalagayan.
Nagpapasalamat na kami sa lahat ng naging partner namin sa programa na to. Of course, ang lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte, ang buong DepEd family, ang local university natin dito sa San Jose del Monte dahil nakita namin na naging makabuluhan yung programa.
So sobrang nagpapasalamat po ako sa opportunity na ibinigay sa akin ng TaraBasa na mai-share yung knowledge ko sa mga batang hinawakan ko. Hindi matutumbasan ng pera yung fulfillment na maririnig mo na isa ka sa naging dahilan kung bakit natuto sila.
Ito pong TaraBasa ay magandang intervention para po dun sa fight natin for illiteracy. At ako po ay naniniwala dun sa sinabi ni Nelson Mandela na ang edukasyon ang pinakamakapangyarihang sandata natin upang baguhin ang mundo.
Malaking bagay po ang naitulong ng TaraBasa para sa aking anak. Mas napalawak po ang kanyang kaalaman sa pagbabasa at naging mas productive po sa paaralan. Ang 20 days po na pakikinig sa kapwa ko magulang ay nakapulot din po ako ng iba't ibang aral mula po sa kanila. Nagpapasalamat po ako sa lahat po ng bumubuo ng TaraBasa po at sa mga katuwang po nito.
Nung pinapakinggan ko yung YDW natin saka yung tutor, parang ang dating sa akin, hindi na masyadong importante yung sweldo eh. Ang naging mas importante, yung natutunan nila in the process, di ba? Yung spirit of nation building, yung pagtulong sa kapwa natin, parang yun ang naging mas nanaig after 20 days eh. Ang layunin natin, makover natin yung buong bansa. Kung hindi ako nagkakamali, close to 82,000 na mga youth development workers, tutors, ang naging bahagi nitong programa na to. At daan-daang libong mga bata ang naturuan magbasa. Sisiguraduhin namin na tuloy-tuloy ho itong programa na to para every year, may pinagkakaabalahan yung mga college students natin, pero at the same time, yung mga magulang at yung mga kabataan natutulungan rin. Nagpapasalamat kami kasi itong partnership na to eh, naging makabuluhan para sa lahat.